Game, ngayon lang ulit. Uli sana. Ngayon lang ulit tayo bebra. Doon lagi sa inagisan ko. Ang mga huli na yung mga talakitok yung ganyang pain. Dandanin mo lang. Wait, hindi palabog. Parang lagi ito sinisisid ah. Pero may pain na kulay asul dyan. Sibad. Yes! Yes! Nakadali na kagad. Bata, ngayon lang ulit ako nakahuli.
Ang laki.
Pa-birthday mo na sa akin to. Huwag ko na makakula ha.
Tilapia.
Hindi. Pa-birthday mo na sa akin to.
Ayan.
Yes!
Tilapia nga. Kanuping.
Hindi, mangagat yan. Pa-birthday mo na sa akin. Ayos.
Sinabitan lang.
Sa mga ate ng birthday ko, meron tayo pulutan.
Ilang birthday niya?
Sa 18.
Ngayong 18.
April 18 yung birthday ko. Yung mga atin, meron na tayong sasarsahan. Kung makalagot oh. Alam na. Yung mga atin. Ngayong 18, nasanggitan na sa ilalim oh. Meron na tayong sasarsahan. Salamat.
Unang huli. Alam na mga jegols kung saan pupunta. Pwede pa to.
May kasama pa yan.
May sabit ano. Laki ano.
Laki talaga.
<laughs>
Ay, bingo.
Kung maliit ang gamit ko, lagot.
Itong ganito.
Oo. Kung yung sa ano eh, sa nylon. May tama ng braid ko eh. Ay, yung aking ano eh. Aking tamsi. Palitan mo kaya ng pain yan. Yung isang puti dito malalim lang eh. Dalawa. Dalawa bata. Magkasunod lang. Uhuhihihi.
Magkapatid.
Oh, sa ikalawang lamesa meron na ulit. Ay, na, ay, ay. Sa ikalawang lamesa meron na tayo. Kalay, hindi kalakihan.
Ay, ito puti.
Ha?
Ito.
Oh. Okay guys, pangalawang huli na. Pangalawang huli na natin. Oh, may handa na tayo sa birthday ko ha. Alam na kung saan pupunta. Huwag na lalayo. Ito. Ito yung ikalawa nating huli. Ito yung una. May sasarsa na tayo mga jegols. <laughs> Uhuy. Tara, tara. Ana. Pwede pa to. Pwede pa. Dadalawa lang po ang ating nakayanan mga jegols. Isang kapalad at isang malapad. Mangagat only.